So yun guys, good morning, good morning. Update ko lang kayo sa ating bangka. Dumating na nga pala sila kagabi pa. So ayan. Yan. So yan sila. Kagabi pa yan dumating. Ngayon ko lang na ano. So busy kami kaninang umaga. So ang kargang isda nito ay nasa forty-five na barilis na malalaki. So di pa natin maakyat yan, medyo malayo. So wala tayong barotong magamit. O, maya maya akyat tayo dyan. Dito kayo sa video natin yung ano niyan, paghabuan nila. So ayan. So maya kulang-kulang sa buwan din sila bago dumating. Uh, parang mga twenty-five days to twenty-eight days bago nakauwi. So ayan, abang-abangan nyo lang kung mabidyo natin na may upload natin yan para malaman nyo rin kung gaano kalalaki ang ating unang lawod na yan nila. So yun guys, huwag nyo lang kalimutan pumindot dyan, subscribe na din sa mga bago natin. Shout out nga pala. Salamat na rin sa suporta ng iba. O, sige Lods, update ko kayo dyan. Akyatin natin yan mamaya. Maghabwa na yan o kukunin na yung isda ng fish car. So kakain muna ako. Alright.